Kayo. Kanina, inaano ko kayo para konti lang ng nandun na kayo kanina pa. Nandun sila na, sir.
Makulit kasi si Kate eh.
Eh, nakikita nung ano, anak ni taga-taas ko doon.
Oo. Ano yun, may kasamang gala kasi yung mga yun eh.
Sabi ko naman po.
Oh, yan guys, pauwi na ako guys. Magmamadali na tayo.
Naarte lang. Angka.
Magkano ang arkila sa'yo ni Nunoy?
Ah?
Magkano ang arkila ni Nunoy?
Ay!
Oo.
two hundred, isang libo.
Ah,
Pati sundo na yun.
pwede na yun.
Ay, ako na mag-ano training ko.
Oo.
Wala na po kakain ni Mami Ersa, wag na ako kumain.
Hmm.
Kaya siya, ano ko rin.
Ah.
Pero la lagi kasama ni pare pag si Shay.
Ay, oo.
Pero dalawa sila.
Dalawa sila eh.
Kasi inaano ko rin yung oras.
Oh, yung oras talaga.
Oras ko. Biyahe, biyahe, kaya dito. Pero mababa na yung two hundred.
Oh, mababa na nga yun eh. Yung iba nga, three hundred eh.
Oo. Kaya tinatanong ko kayo kung gusto niyo pa-service na lang para sa sila na lang.
Oo.
Kaya, ah, yo, pag nakikita ko yan. Lagi kasi nauna si Maui.
Oo, si Maui.
Lagi nauna umuwi.
Oo.
Nakikita ko, tinatawag ko na eh.
Kaya sabi ko, pag nakita mo si Tita Pili mo, tumakay ka na. Antayin niyo na si Aina. Sabi ko ganun. So, yun guys. Aray ko. Sakit ng puwet ko.
Wala, oo.
Ayan guys. Nakauwi na rin ako sa wakas. Nandito na tayo. Tayo paakyat na naman ulit tayo ng hagdan guys. Hmm, akyat na tayo ng hagdan. Hmm. Hmm. Ang pangit ng panahon, no? Oh. Pangit ang panahon. Tara, let's go. Uwi na tayo. Ayan guys. Pahinga tayo. Hmm. Basang-basa na naman ang court. Pag may naglaro dyan, madulas. Basang-basa na naman ang court, guys. Bah, may umaakyat na naman ang santol, oh. Yeah. Umaalog-alog yung puno. May nangunguha ng santol, guys, oh. Kahit madulas ang puno. Sige pa rin ang akyat nila, oh. Nakakatakot umakyat, guys, kasi madulas ang puno. Ang taas-taas pa, oh. Hmm. Let's go. Uwi muna. Diretso na tayo umakyat.